Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Puhunan at magaan na buhay para sa mga magsasaka. Ito ang ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos matapos pangunahan ang paglulunsad ng Agri-Puhunan at Pantawid Program para sa mga magsasaka. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tinutukan ni Rose Babiera.
Hindi na mamomroblema sa pamumuhunan at paggastos ang mga magsasaka. Yan ang pangako ni Pangulong Bongbong Marcos nang pangunahan niya ang paglulunsad ng Agri-Puhunan at Pantawid Program para sa mga magsasaka sa Nueva Ecija. Sa programa na ito, ang bawat magsasaka ay makakatanggap aniya ng Interventions Monitoring Card o I M C na magagamit sa pagbili ng binhi, pesticide, abono at iba pang kagamitan sa pagsasaka mula sa accredited merchant at maiwasan na ang paglapit sa mga pahiramang may mataas na interes. Ang programang ito ay sa tulong ng Kagawaran ng Agrikultura, kasamang Development Bank of the Philippines at Planters Products Incorporated. Sa panayam sa D Z R H kay Director Roberto Antonio ng D B P, ayon sa masusing pag-aaral, nakita ng mga kaugnay na ahensya na ang pangunahing suliranin na kinakaharap ng mga magsasaka ay ang pagkalubog sa utang. Wala na aniyang kinikita ang mga ito dahil napupunta na lamang sa pagbabayad ng interes mula sa inutang nilang puhunan. At ito raw ang nais na tugunan ng gobyerno.
Ngayon, ang ginawa natin, hindi na sila pwedeng mangutang. Bibigyan natin sila ng credit card.
Mm-mm.
So wala na ho silang utang, gagamitin nila yung credit card, kukuha ho sila ng mga inputs na tinatawag natin. At maliban doon, sa uh, loob ng apat na buwan ng pagtatanim, bawat buwan, sa unang linggo ng bawat buwan, bibigyan natin ho sila ng eight thousand pesos.
So, para ho pantustos sa pang-araw-araw nila. So, bale, babayaran lang ho to, yung credit card na tinatawag, magbabayad lang ho sila pagdating ng pag-ani, pagbenta nila nitong inani nila sa Hmm. N F A.
Bagamat may interes pa rin, pumapatak lamang daw ito ng dalawang porsyento o limang daang piso kada buwan. Inaasahan na sa paglulunsad ng programang ito, mula sa fifteen to twenty thousand pesos ay tataas sa seventy-seven thousand pesos ang kita ng mga magsasaka. Mga magsasaka na nagtatanim ng palay lamang ang sakop ng agripuhunan. Ngunit ayon kay Director Antonio, ay layon pa itong palawakin at ang unang target ay maabot na isang milyong magsasaka na ang nakikinabang dito. Ang inisyatibong ito ay tugon sa panawagan ng mga kaugnay na ahensya kay Pangulong Marcos ukol sa food security at sustainability ng bansa. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagtapos na ang pinakamahabang international state visit ni Pope Francis sa Asia Pasipiko kung saan apat na bansa ang kaniyang binisita. Ang Santo Papa nag-iwan rin ng mensahe para sa mga kabataan. Ang mga detalye pa alamin sa report na ito.
Nagtapos na ang twelve days international state visit ni Pope Francis sa apat na bansa sa Asia Pasipiko kung saan binisita nito ang Timor-Leste, Singapore, Indonesia at Papua New Guinea. Ito na ang kanyang pinakamatagal na naging international state visit matapos itong maitalaga bilang Santo Papa noong twenty thirteen. Si Papa Francisco rin ang ikalawang Santo Papa na bumisita sa Singapore kung saan ang huli pang bumisita ay si Saint John Paul the Second noon pang nineteen eighty-six. Kasama rin ang Santo Papa sa kanyang state visit si Manila Archbishop Cardinal Luis Antonio Tagle. Layunin ng pagbisitang ito ng Santo Papa na pagtibayin ang misyon nitong interreligious dialogue o palakasin ang relasyon at ugnayan sa iba pang mga relihiyon tulad ng Islam, Budismo at iba pa. Hangad nito na sa kabila ng pagkakaiba ng kanilang mga paniniwala ay iisa pa rin ang tungkulin at mithiin ng mga relihiyon na mapabuti ang kanilang bansa o ang kanilang komunidad. Samantala, nag-iwan naman ng mensahe ang Santo Papa para sa mga kabataan sa pagdalaw nito sa Singapore, kung saan hinikayat nito na makiisa rin sa misyon at kailangan din nilang tumulong sa komunidad upang mas maabot ang mithiin ng kanilang bansa. Matatandaan ding bumisita na rin sa bansa ang Santo Papa noong twenty fifteen matapos ang pananalasa ng Bagyong Yolanda. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
One step closer to a better and safer Philippines. Umakyat lang naman ang Pilipinas ng eight spots para masungkit ang kamanghamanghang fifty-third place finish nito sa twenty twenty-four United Nations Global Cybersecurity Index o C G I. Dahil dito, ilang puntos na lang ang kinakailangan ng Pilipinas para makasama sa hanay ng Global Cybersecurity Leaders. Ang iba pang detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Umangat sa rank fifty-three ang Pilipinas sa twenty twenty-four United Nations Global Cybersecurity Index, walong spots na mas mataas kumpara noong twenty twenty. Sa ulat ng United Nations, nakapagtala ang bansa ng ninety-three point four nine na cybersecurity score, higit labing-anim na puntos na mas mataas sa seventy-seven points na naitala nito noong nakalipas na apat na taon. Dahil dito, halos dalawang puntos na lang ang kinakailangan at formal nang makakapasok ang bansa sa Tier one. Kahanay ang mga bansa na may pinakamahuhusay na batas, teknolohiya at mga organisasyon sa larangan ng cybersecurity. Sa pag-akyat ng Pilipinas mula Tier three o Evolving Category papunta sa Tier two o Advancing Category, patunay ito sa ating commitment sa pakikipag-collaborate sa ibang bansa maging sa pagsasagawa ng local initiatives para tugunan ang banta ng cyber attacks. Naniniwala naman si Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan Uy na magsisilbing driving force ang tagumpay na ito para hubugin ang Pilipinas bilang isang global cybersecurity leader sa hinaharap. Dagdag pa ng opisyal, malaki rin ang naging gampanin ng National Cybersecurity Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight na siyang nagsilbing framework para sa pagpapatibay ng ating cyberspace. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli namang nakapag-uwi ng medalya ang mga Filipino student na sumabak sa International Informatics Olympiad na ginanap sa Egypt. Isang silver at isang bronze ang nasungkit ng mga piling estudyanteng nakipagtagisan sa halos apat na raang participants mula sa siyam na put isang bansa. Ang mga detalye pa ibabalita ni Mili Borja.
Nakapag-uwi ng medalya ang ilang Filipino students na lumahok sa ginanap na thirty-sixth International Olympiad in Informatics o I O I sa Egypt. Nakuha ng grade ten student mula Jubilee Christian Academy na si Jerome Austin Te ang silver medal. Nahigitan nito ang kanyang bronze medal finish noong nakaraang taon, habang nakapag-uwi naman ng bronze ang grade twelve student mula Victory Christian International School na si Philbert Ephraim Wu. Honorable mention naman ang natanggap ni Walsh Nico Adrian Letran isang grade twelve student sa Saint Jude Catholic School. Kasama ring bumubuo sa team si Hans Gabriel De Vera, isang grade eleven Philippine Science High School student. Nakalaban ng Philippine team ang nasa halos apat na raang participants mula sa siyamnapu't isang bansa. Nagtagisan ang mga ito ng husay sa problem analysis, algorithm design, data structures, programming at testing. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naging sentro ng atensyon ang e-government mobile application ng Pilipinas sa ginanap na U N Asia Pacific Ministers Meeting kamakailan. Layo ng naturang pagpupulong na mabigyang kahalagahan ang teknolohiya sa panahon ng digital age. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Ibinida ang eGov P H Super App ng Pilipinas sa isinagawang United Nations Asia-Pacific Ministerial Conference on Digital Inclusions and Transformation sa Astana, Kazakhstan. Pinangunahan ni Ambassador Millicent Cruz Paredes na nahalal bilang Vice Chair at delegado ang nasabing conference. Kasama rito si Undersecretary David Almirol Junior ng Department of Information and Communications Technology o D I C T. Aniya, ang pag-usbong ng mga digital technology ay isang mahalagang kasangkapan para sa mas matatag at sustainable na hinaharap ng bansa. Ang eGov P H o mas kilala bilang eGovernment Philippines ay isang aplikasyon sa cellphone na pwedeng i-download upang mapagaan ang transaksyon ng mga Pilipino online. Samantala, ipinagmalaki naman ni Undersecretary Almirol sa limampu't tatlong miyembro ng UNESCAP at stakeholders kung paano nakakasabay ang Pilipinas sa digital transformation para sa mas epektibong pamamahala ng gobyerno at pinaigting na serbisyo sa mga Pilipino. Dagdag pa ng opisyal, layo ng pamahalaan na lahat ng Pilipino ay makasabay sa panahon ng digital age. Bunsod nito, matagumpay na nailunsad ng gobyerno ang dalawampu't apat na e-government applications o plataporma ukol sa madaliang pagbibigay ng solusyon sa suliranin ng mga Pilipino tungkol sa serbisyo ng pamahalaan. Kabilang narito ang Digital National I D na nakapag-generate ng walumpu't tatlong milyon na I D, e-Government Data Exchange Platform kung saan maaaring makita o ma-access ng mga Pilipino ang impormasyon tungkol sa mga sektor o departamento ng gobyerno, at National Fiber Backbone Phase one kung saan mahigit thirteen thousand ang naipakabit na libreng wifi sa bansa. Naniniwala ang Pilipinas na dapat mas bigyang pansin ang usapin ng digital transformation. Nang sa gayon, lahat ng Pilipino ay mabibigyan ng akses sa modernong teknolohiya, lalo na sa mga lugar na malayo sa kabihasnan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maaari nang makakuha ng bachelor's degree ang mga high school o technical vocational graduates sa pamamagitan lamang ng kanilang work experience. Para sa iba pang detalye, narito ang report ni Arnold Herrera.
Aprobado na sa Senado ang panukalang batas na nagbibigay pagkakataon sa mga high school at technical vocational graduates na makakuha ng bachelor's degree sa pamamagitan lamang ng work experience. Sa Senate Bill number two five six eight o ang Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program o E T E E A P Act, bibigyan ng equivalent credits ang individual na magagamit nito para makakuha ng degree. Para maging qualified sa naturang program, kinakailangan lamang na ang mga aplikante ay nasa edad twenty-three years old pataas, nakapagtapos ng high school at may limang taong karanasan sa trabaho na konektado sa kanyang ina-applyan. Ayon kay Senator Joel Villanueva, na isa sa mga nagsulong ng panukalang batas, inaasahan na mas dadami pa ang paaralan at mga kursong magpapatupad ng E T E E A P. Mula sa isang daan at sampung institusyon, posible anyang umangat at umabot ito sa apat na raan at pitumpu't dalawang institusyon. Para sa karagdagang detalye, magpunta lamang sa kanilang official website. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo para sa mga art lover dyan dahil nagbukas na ang twenty twenty-four Galila Arts Festival sa Pangasinan City kung saan itinatampok ang mga indigenous lullaby art and stories ng Pilipinas. Ang mga detalye pa ihahatid ni Angelica Cosme.
Opisyal nang binuksan ang Second Galila Arts Festival sa Pangasinan City na may temang Locally Led Community Crafted. Ito ay proyekto ng Culture Center of the Philippines o C C P upang bigyang halaga ang mga indigenous art. Bilang panimula nga, kanilang isinalin at inawit ang mga local lullaby sa labing-anim na wika. Ilan nga sa mga inilunsad na verse nito ay Ilocano, Bicolano, Cebuano, Hiligaynon, Boholano at Kapampangan. Ayon naman kay C C P Senior Culture and Arts Officer Lino Matalang Junior, layunin nito na buhayin at ipalaganap ang hele at istorya na sariling atin sa makabagong pamamaraan. Alinsunod dito, mapapakinggan na sa iba't ibang digital platforms ang mga lullaby at mabibili naman sa selected bookstores nationwide ang mga kwentong pambata. Samantala, magpapatuloy ang selebrasyon ng Galila Art Festival hanggang September twenty-nine na gaganapin sa mga pampublikong lugar bida ang iba't ibang klase ng sining, tulad na lamang ng photography workshop at basic coffee brewing and latte art. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nakarating na sa Italy ang Alas Pilipinas Men para sa kanilang dalawang linggong training camp. Yan ay bahagi pa rin ng kanilang paghahanda sa pagsabak nito sa twenty twenty-five F I V B Men's Volleyball World Championship. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Puspusan na ang paghahanda ng Alas Pilipinas Men para sa inaabangang twenty twenty-five F I V B Men's Volleyball World Championship kung saan sa kauna-unahang pagkakataon ay host country ang Pilipinas. At bilang bahagi nito, nagtungo ang National sa Italy para sa kanilang dalawang linggong training camp. Sa anunsyo ng Philippine National Volleyball Federation, nakatakdang makalaro ng Alas Men ang mga Italian volleyball squad sa naturang camp. Magugunitang sa naging resulta ng drawing of lots para sa World Championship, makakasama ng Nationals ang world number fifteen na Iran, number twenty na Egypt, at number twenty-four na Tunisia sa Pool A. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. nineties boy band na A one, muling haharanahin ng Pinoy fans sa darating na February twenty twenty-five. Ang mga detalye pa sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
Magbabalik Pilipinas sa Love Month ang British-Norwegian boy band na A one. Sa anunsyo ng Like a Rose Hitmakers, magpapakilig sila ng Pinoy fans sa February fifteen, twenty twenty-five bilang bahagi ng kanilang Valentine's Tour live in Manila na gaganapin sa New Frontier Theater. Kung matatandaan, last year nagkaroon ng apat na show sa Pinas ang nineties four-member boy band mula Cebu, Davao na sinundan pa ng two-night concert bilang bahagi ng kanilang twenty-fifth anniversary. Bukod sa Like a Rose,
Oh, you treat me like a rose. You give me room to
ilan pa sa mga pinasikat na kanta ng A one ay Caught in the Middle, Same Old Brand New You at Every Time.
Time I kiss, I feel your lips. And every time I cry, I see you smile.
Para sa D Z R H T V, ito ang Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.